Ito mga sir, mayroon sa ating dinalang Click na 150 at magpapa-overhaul ng makina. Dahil gawa kasi na ang tunog ng makina niya ay masyadong matagtag. Yan mga eh mo. Yan. Wala kasing center stand siya mga sir. Okay, pandali mo. Kaya, pakinggan nyo yung tunog ng motor niya mga sir. Oh. Ayan, tapos gumagano. Ayan, sobrang kalampag na yun mga sir kasi naglilik na yung kanyang langis dito. Kumbaga yung oil seal niya mga sir, talagang totaling persadong persado na, hindi na kayang pigilan ng linkage. Kaya nagkakaroon ng ganyan ng tunog. Kaya matik, pagka ganyan tunog, alam niyo na kaagad ang problema ng motor niyo. Pero kapag nakalagay yung pulley dyan at nakalagay itong belt, hindi siya ganun kaingay. Pero kapag binira mo, nilagyan mo siya ng gas, ginamit mo, binira mo ng binira, dyan mo maririnig yung kalampag ng makina. At matik kapag ka once na ganyan yung problema, yung block, damay na damay lagi yan mga sir. Kaya ngayon, ibababa natin yung makina nito. Paghihiwalay natin to. Ayan. Kaya matik to, paghihiwalay natin. Pero hindi natin siya pabibili ng sigunyal. Kumbaga bibigyan ko na lang isang side ng sigunyal para makatipid-tipid siya. Kasi pagka bumili pa tayo ng ganyang buo, medyo may presyo mga sir, kaya bibigyan na lang natin. Okay, kakasin muna natin to. Lahat. Paghihiwalay natin, kaso mahihirapan tayo ng konti. Gawa kasi ng walang center stand to mga sir. Pero kaya yan. Yan, nakalas na natin yung makina sa chassis. At ito na, sinampa natin sa taas kasi wala nga siyang center stand. Yan, buti nga lang, center stand lang yung nasira, hindi yung lagayan. Kasi pag nasira yan, machine siya pang gagawa. Pati yun, oil seal, papalitan din natin yan. Mamaya, papakita ko sa inyo. Kasi kapag once na tinanggal natin yung crankcase, hindi mo dapat basta-basta na huhugot tong sigunyal. Kailangan pang pukpukin bago lumabas. Ayan, kakamayin mo lang yan. Luwag na. Pero kung gusto nyo makita, tanggalin nyo yung cover tulad ng pinakita ko kanina, yung nakatanggal yung cover. Alugin nyo yung pinakasigunyal. Once na naalog nyo ng up and down, tapos naalog nyo ng pag ganon, asahan nyo, sigunyal lang may problema na dun. Hindi yung bearing. Kumbaga maluwag na. Ayan, kakalas-kalasin na natin to.
Ito na yung makina, nakalas-kalas na natin. At yan, meron pang langis kasi hindi na rin din rin kanina yan. Dahil wala nga center stand. Ito, tatanggalin ko na. Dapat dito hindi natin talaga totally basta-basta matatanggal ng kamay mo lang to. Kailangan pa talagang pukpukin. Kaso sa kaso nito na makalampag na, kahit hindi mo na pukpukin yan, matatanggal mo ng kamay mo lang. Ayun o. Yan. Dito yung may problema niyan mga sir. Saka dun, yung bearing na yan. Kumalampag na. Yan. Kasi dito mga sir, kailangan ipapress mo pa to bago mo mailubog. Yan. Tapos iwan yung bearing. Yan. Pero ito mga sir, hindi natin ito papalitan dahil dadalhin natin ang machine shop para ipa-build up. Kumbaga, papalitan natin dyan, bearing. Yun. Ito, papalitan natin yan. Saka yung oil seal niya. Yan. Ito mga sir, natanggal na natin yung kanyang sigunyal doon kanina. At ito yung kanyang bearing mga sir. Ayan o, maluwag. Kaya kalampag siya. Ayan. Tapos ngayon, gagawin natin, kaya nabanggit ko na, hindi natin ito papalitan dahil goods pa yung kanyang connecting rod. Ang gagawin natin dito, bibigyan natin ng isang side nito, dadalhin natin sa machine shop para i-transfer dito. Okay, meron akong ibibigay dito eh. Na parang ganito mga sir. Ito ang problema nito mga sir ay connecting rod ang problema nitong bibigay ko sa kanya. Kaso ang kailangan lang natin dito, yung mismong isang side lang nito. Mapapansin nyo, yung bearing niya nakalagay dyan, yan matigas. Yan, dapat ganito dapat yan. Yan. Hindi nahuhugot. O, kahit anong gawin mo, hindi nahuhugot. Eh yung sa kanya kasi, ayan, ito yung sa kanya. Papansin mo dito. Yan, maluwag, nahuhugot. Dapat ang original niyan, ganito. Kaya ang gagawin natin, ipapamachine shop natin, at ito, yun yung ililipat natin dito. Yan, ito lang. Mura lang naman yung machine shop mga sir, nasa 400 plus ganyan to 500. Depende pa rin yan sa machine shop na pagpapagawa ninyo. Tapos siyempre, matik yan. Pati yung bearing, palitan nyo na rin. Doon na rin kayo sa machine shop bumili. Yan, ito ililipat natin, lalagay natin dyan. Tapos kapag ililubog na natin, gumamit kayo ng butane, tapos langisan nyo, saka nyo ilubog ng ganon. Hindi nyo na kailangan pang pukpukin, kung ano yung dapat nyo gawin, painitan nyo lang yan. Tapos sa loob ng 15 minutes, pagkainit, salpak na kagad dyan. Yan, dahil natin sa machine shop.
Ito na mga sir, nailagay na natin yung kanyang segunyal assembly at yung crankcase. Mamaya pakita ko sa inyo yung pag-alog ng segunyal, tapos yung kapag umaandar na. Ayan, tapos lalagyan natin yung bagong block, piston ring para ma-assemble na natin to. Ayan, nilagay na natin yung bagong block natin. Saka yung piston ring sa mga gasket, dapat lahat yan mga sir bago dapat. Huwag nyo nang ireretoke yung ano o lalagyan ng sealant yung luma kasi mag-overheat lang yan. Yan, head na lang yung kulang. Ikakabit sa makina, saka yung water pump. Tapos maya maya, isasampa natin to sa chassis niya. Ito na, buo na yung makina at pwede na natin itong isampa sa chassis. Kulang lang din naman dyan, mga radiator. So, lagay sa ano, chassis, langis, coolant. Yan, yan yung mga gagawin natin mamaya. Yan, bago yung block pati ano, water pump. Isa lang yan. Amay Ken. Eh, yung ano pala, tanggalin mo yung kwan. Ang mahirap dyan eh, walang center stand eh. Yan, kinakabit na natin yung makina. Yan. Kaya ito kahirap mga sir kapag walang center stand, lalo kung wala tayong pang jack sa ilalim, gamit lang natin yan. Kasi mahirapan pa rin tayo.
Yan, nakakabit na. Tapos maya maya, ilalagay muna natin. Maya maya i-video na natin. Pag natapos nang mailagay lahat. Tapos paandarin natin. Pero huwag mo ilalagay muna yun, ha, Gerald, ha? Yung panggilid. Ihuli muna yun. Paandarin muna natin. Okay, ito mga sir. <clears throat> Galawin natin. Ayan, wala nang play. Tapos ngayon, gagawin natin. Paandarin natin. Pagkumpara natin yung tunog nung bago natin ito kalasin. Okay, yan, maandar na. Ayan, smooth na yung ikot niya mga sir, oh. Tapos hindi na siya makalampag. Narinig yung ingay, ito, tsaka yung breather hose kasi ito hindi pa natin na ilalagay. Yan, ito yung breather hose niya. Okay, tahimik na tahimik na, oh. Yan, wala nang ingay. Kaya pwede na itong ano, makuha mga sir after natin maibalik lahat. Ay, salamat. Dito si ano, si Boy Tinapay, nagbigay ulit ng tinapay. Tapos nagpa-soft drinks pa. Thank you, thank you. Yan, balikan natin lahat para makuha na rin to mga sir. Yan, smooth na smooth na. Hindi siya tulad dati na sobrang ingay. Yan, maingay na yung mga flarings. Ayan, nabalik na natin yung upuan. At kahit naka-side stand, umaandar. Kasi tinanggal na yung ano, kumbaga nirekta na. Ayan, tahimik ulit.
Shout out, B.